Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Malakas nga ba talaga ang laban nila? Kung sino to at ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang update tayo ngayon. So eto nga, grabe. Kahapon nga nag-start na ang Mr. Cosmopolitan kung saan ginaganap nga ang pageant na yan dito sa Bangkok, Thailand. At napakaswerte ko kasi ayun nga, so naka-attend ako sa kanilang sashing ceremony. Actually, talagang hinanap ko talaga kung saan yung pageant na yan. At grabe ha, hindi ko maintindihan yung mga pageant na ganito, katulad ng Manhunt, ang lalayo ng kanilang mga event. Pero naiintindihan ko naman kasi syempre sponsored nga yun, kaya ayun. Pero kahapon, ayun, finally nakita ko na rin sila lahat, yung lahat ng candidates, 18 candidates ang lumalahok dito at masasabi ko naman, grabe, in fairness, ang gagwapo ng mga kandidato. At syempre, hindi nagpapakabog ang ating pambato na si Kenneth Marcelino. Yes, finally nagkita ko na rin siya in person. <laughs> Yon. Isa kasi yan sa mga nilulook forward ko na gusto kong makita in person. At ayun naman, nagkasundo naman kami dalawa. <laughs> Charot. So yon. Mabait naman si Kenneth, approachable, and then magkakilala na kami through social media kasi nga nag-uusap-usap kami. And then ayun, so yung nagkita kami kahapon, hindi na siya yung parang nagulat or hindi ko na kailangan ipakilala yung sarili ko kasi alam niya na yung pangalan ko at nagkakausap na nga kami. So, yon. And then, ano ba ang status ni Kenneth dito sa Cosmopolitan? To be honest, isa siya sa mga stunning candidate. Oo. Pag tinignan mo siya, kasi di ba yung kulay niya kasi so, so much brown. Oo, brown na brown talaga.
And then, kapag tinignan mo siya, nag-stand out talaga yung ano niya, yung pagkalalaki, yung kagwapuhan niya. Ayun ang ibig ko sabihin. Sobrang winner ang dating sa akin. Para sa akin ha, kasi syempre titignan mo. And then, gwapo din si Spain. Nako, si Spain. Kaya lang medyo maliit lang pero iba din yung dating ni Spain. And then, sino pa ba? Sabi ko sa kanya, mag-ingat siya kay Mr. Thailand. Kasi yun na-encounter ko si Mr. Thailand kahapon. In fairness naman sa kandidato ng Thailand talaga, approachable at ano kumbaga, ano siya, bubbly yung personality niya at machika talaga siya sa lahat. So, yon. So, hindi ka magkakaroon ng awkward moment na pag yung parang kusa talaga siyang lumalapit sa lahat at smiling. 21 years old lang siya. Tapos, ayun, may charisma yung dating. At matangkad. Siya ngayon yata yung pinakamatangkad na kandidato. Pangalawa si Kenneth. Oo. So, siya yung pinakamatangkad na kandidato. Pero parang feeling ko, ang lakas din ng laban talaga ng pambato natin. So, yon. So, nabanggit, ay, hindi ko alam kung pwede kong sabihin eh. Abangan na lang ninyo yung mga ibang update sa kanya. Oo. So, si Kenneth, napaka-humble ng personality. Sabi ko nga sa kanya, chumika ka ng todo-todo. And then, ayun. So, nakakatuwa naman siya kasi, ano siya, masyado siyang humble na tao. Para siyang si Jordan. Tapos pagdating sa competition, lumalaban. Ayun, tahimik, pero pagdating sa competition, lumalaban. So kahapon, sashing ceremony nila, tapos yung mga souvenir nila sa mga kapwa nila candidates, ayun, nagbigay-bigay na sila ng souvenir. Nakakatuwa kasi palitan sila ng mga souvenir. And nakakatuwa kasi doon talaga nagkaroon sila ng bonding moment kasi iikot sila sa lahat ng kandidato eh. So, yon. Sa mga Africa, si Nigeria, gusto ko yung personality ni Nigeria. Sobrang, ano, swak na swak. Si South Africa, okay din, pero mas gusto ko si Nigeria. So, parang feeling ko malakas yung laban ni Nigeria kasi yung personality niya kahapon talagang chika talaga siya. Ay, sabi ko, kabog. And then, ang kanilang prelim ay magaganap sa ano, sa Friday. So, kung iaano yata nila yan sa YouTube, hindi ko alam, pero abangan ninyo sa Missosology. Yon, for sure, ilalive yan ni Missosology. And then, ano pa ba? Ayun, ang kanilang finals ay sa Sunday. So, mapapanood naman to sa Missosology pa din. Or hindi ko alam kasi kung may YouTube sila or ano. Basta sa Missosology yan lahat. Kaya abangan ninyo. And then, supportahan natin si Kenneth dahil, ayun, malakas naman yung laban ng pambato natin. Parang feeling ko kaya niya talagang tumop 5. Yung title, Let's see kung ano ang magaganap kasi syempre hindi din natin pwede i-underestimate yung kakayahan ng ibang mga kandidato na lumalahok dito. Yes, pag tinignan mo si Kenneth, ay panalo. Pero syempre yung galawan ng iba, silent killer <laughs> yan. At ayun nga, katulad nga ng sinabi ko, pwede din si Thailand talaga kasi si Thailand, iba eh, may aura eh, no? But tingnan natin kung ano ang kaya niyang ipakita. Ganon. And ayun na nga. So, syempre, good luck sa ating pambato na si Kenneth. At I hope na sana maiuwi niya yung title ng Mr. Cosmopolitan. So, siya ang kauna-unahang lalaban dito sa Bangkok ngayong season na to. Oo. After ni Jordan ha. So, siya na. Tapos, ayan na. So, abangan na natin sunod-sunod na yan. May Kurt Bondat na sa next week. Oh, di ba? Yung kay Kurt Bondat naman, may invitation na binigay na sa akin. So, wala na akong ano doon. Alam ko na kung saan, alam ko na kung anong araw, ayun. Pero yung sa Khon Kaen, hindi na ako pupunta doon kasi limited lang yung ano ko. Kasi may pasok, <laughs> di ba? So, tinanong nila ako kung sasama ako doon sa Khon Kaen. Sabi ko, hindi. Dito lang ako sa ano, sa Bangkok kasi nga may trabaho, hindi na pwedeng umabsent kasi finals na rin ng mga estudyante ko. So, happy naman ako doon sa binigay nilang schedule sa akin. Tapos, merong Mr. Global. Ayan na, may schedule na rin silang binigay sa akin. Ang International Queen, so pupunta lang ako doon sa kanilang finals kasi nga may pasok. So, doon lang ako makakaano. But hindi ko alam kung yung eksena nila dito sa Bangkok baka makabisita ako. So, tignan natin. Ayan. And then, eto na. Maria Ahtisa Manalo, lumalakas ang laban para sa Miss Universe. Ayun nga, dito nga sa Bangkok, Thailand, pinag-uusapan na rin si Maria Ahtisa Manalo na isa sa mga magandang kandidata at malakas. Oo, sabi nila, nako, ang lakas ng panlaban ng kandidata ninyo. To be honest, ang naiisip ko ha, pagdating kay Maria Ahtisa Manalo, totoo, yung ganda niya talaga. Hindi ko pa siya nakikita in person, pero katulad niya, tinanong ko nga si Kenneth, gaano makaganda si Ahtisa? Sabi ay, maganda, Mama Sam. So, yon. So, kung ganun ang sinasabi nila, eh, Diyos ko, <laughs> pasado na yan sa mga mata ko. So, naniniwala ako kasi ang dami naman na nagsasabi, hindi lang naman isa, dalawa, tatlo. At kahit yung mga katutubo dito, talagang sinasabi nila, uy, ang ganda ng kandidata ninyo. Young and fresh. O, di ba? So, yan. So, pagdating sa beauty, wala naman talaga akong masabi. Alam kong papalo ang beauty ni Maria Ahtisa Manalo. Alam ko yung iba dyan, medyo nagtataas ng kilay at hindi naniniwala. Sinasabi nga nila sa akin, paborito mo naman yan.
Hindi ko siya paborito, pero naniniwala ako na dapat, oo, na dapat ilaban talaga ang isang Maria Ahtisa Manalo sa Miss Universe. Ayun ang pinaniniwalaan ko. Hindi yung dahil gusto ko siya, favorite ko siya. Alam nyo guys, ako, wala naman akong favorite. <laughs> Lahat naman sila, pag nakita kong potential nila, so ibig sabihin, pwede, oo. Pag sinabing hindi, hindi, wag natin ipilit. Ganon. So, yung iba, nagtataas ng kilay kasi ang alam nila, si Ahtisa ay lampa. Ayan ang sinasabi nila. Pero kasi sa standard ninyo, sa paningin ninyo, eh baka naghahanap kayo ng mga mag-i-split, tatumbling. So, hindi nyo yan makikita kay Maria Ahtisa Manalo. Kasi si Maria Ahtisa Manalo, kung ano siya, yun siya. Ako kung tutuusin, mas gusto ko nga lang yung kung ano yung pinapakita niyang galawan dyan. Hindi niya kailangan magpaturumpo-turumpo para lang masabi na, oh, wow, ang galing ni Ahtisa. Ano ba? Si Ahtisa ay Ahtisa. Aha. Si Catriona ay Catriona. Hindi mo po pwedeng hanapin kay Ahtisa ang isang Catriona Gray kasi magkaiba sila. Oo. Pero kung ganda, sasabay ang ganda ni Ahtisa Manalo. So, yon. So, sinasabi ngayon, nako, malakas si Thailand, nakakatakot si Thailand. Parang feeling ko, malakas si Thailand dahil hype. <laughs> Napag-uusapan. Napag-uusapan siya dahil sa 4 na beses na siyang sumali. Pero syempre, hindi natin pwede i-underestimate talaga kung ano ang kakayahan ng isang pambato. Kasi syempre, hindi natin alam. Baka mamaya pagdating sa competition, bigla yan umarangkada ng bonggang-bongga. But for now, ang masasabi ko, si Veena kung performance, I go for Ahtisa Manalo talaga. Beauty, I go for Ahtisa Manalo. Yes, maganda si Veena because she's from India. Maganda talaga yung tabas ng mukha niya. Maganda ang mata, maganda ang ano. Pero kung confident ang pag-uusapan, I think ibang level ang confident ng Pilipina. Oo. Tayo mga Pilipino, iba ang confident level natin. Maganda man tayo o hindi, mestiza man tayo or moreno, morena, mataas yung confident level natin. And ayun yung pagkatiwalaan natin sa kandidata natin. Kasi at the end of the story, we are Filipino. Hindi ko nga naiintindihan ang daming basher. Sa kanila, sinasabi nila, okay, andyan na si Veena, o supportahan na lang. Pero syempre, meron din mga may ayaw, may mga nagtataas din ng kilay, katulad na lang din kahapon. Yung pinuntahan ko kahapon, tinanong ko doon yung mga talagang pageant analyst na matitindi. Ando doon sila, oo. At tinanong ko about the status of Veena and they said, No comment. You know what I mean. Oh, di ba? So, ibig sabihin, actually kasi talaga pagdating kay Vina, mataas yung laban niya, malakas yung laban niya in terms of business. Oo, kasi nga, di ba, yung mga supporters na naniniwala sa kanya ay talagang sinusuportahan siya at kaya nilang bumili ng maraming produkto para lang ipanalo. Kumbaga parang ako iisipin mo, nanalo ba siya dahil parang binili na lang din nila? <laughs> Charot. So, yon. Kung ano, pero pagdating sa performance ay ibang level ang pag-uusap dyan. Kasi sabi ko nga, doon pa lang sa swimsuit, pwede na siyang maligwak, ganon. But syempre, under to ng, alam niyo na, JKN at Daylight Vina, ayun yung isa sa mga talagang masasabi ko na doon lang tayo mahihirapan. Kasi talagang Daylight Vina. Oo, kita naman natin eh. So, si Mr. Nawat gusto si Vina at pinanalo niya nga si Vina. Tapos si ano naman, si Khun Ann naman. Eh Diyos ko, hindi pa man nagsisimula ang competition, nasa bakuran na ng Miss Universe si Vina. Doon ko nakikita na parang ay, ang lakas ni Vina. Oo. Doon talaga na parang lumalakas si Vina ng bonggang-bongga. Iba talaga yung kumbaga, yung backup niya, yung nasa likuran niya. Oo. Pero sa ating pambato naman, fair tayo kasi talagang may beauty, may ganda na ilalaban, tapos performer. So parang feeling ko, doon naman tayo panalo. Pero syempre, alam naman natin kung ano ang ipinaglalaban natin dito, di ba? So, laban lang. So, sana tayo mga Pilipino magkaisa para sa laban natin dito sa Miss Universe. Kasi tulad nga na sinabi ko, at the end of the story, wala namang ibang pwedeng kumampi sa atin kundi ang kapwa natin Pilipino. Eh, paano kung ang kapwa natin Pilipino ay siya mismo ang nambabash sa sarili nating kandidata? Diyos ko Lord, nakakahiya naman yung ganon, di ba? So dito pa lang nakikita na nawala tayong pagkakaisa kasi ang problema kasi sa atin, kung ayaw mo, ayaw mo. Dapat yung gusto mo, doon, magkakasundo tayo. Yung mga tipong ganon. Ako nire-respeto ko naman yung mga opinion ng iba, pero nalulungkot lang ako sa part na nakakarinig ka ng bashing sa kapwa nating Pilipino doon sa kandidata natin. Katulad na lang yung kay Athisa, di ba? Nagtataas sila ng kilay kasi ayaw nila, kasi ang gusto nilang ilaban dyan, yung favorite nila. Halimbawa, yung mga Makalyana Aduana, instead na okay, so Suportahan natin si Ahtisa para pag lumaban na si Yllana, suportahan naman ng mga maka-Ahtisa itong si Yllana. Ay nako, nakakaloka. So, yon. Pagdating naman sa engagement, I think doon panalo si Maria Ahtisa Manalo. Malakas ang engagement niya, lalo na sa social media. Napansin ko nga yung homecoming parade ni Vina, tapos yung nag-likes doon sa photos niya. Tapos doon sa simpleng picture lang ni Ahtisa Manalo nung naka-red siya, mas talagang milya-milya talaga yung lamang ng mga likes at comment at yung nag-share kay Maria Ahtisa. Actually, yung nag-share nga hindi ganun kadami. Pero yung likes and comments talagang very active. So, ibig sabihin, yung engagement ng isang Maria Ahtisa Manalo, malakas. And then, yung kay Vina, medyo mahina. Ganon. So, obserbahan ninyo yan para aware kayo dyan. So, yon. So, isa yun sa mga talagang tinitignan ko. Ngayon, meron ng 900,000 na followers si Ahtisa sa Facebook at sana sa Instagram din. Oo, suportahan natin para alam mo yon na iba pa rin yung support ng isang Pilipino talaga na bongga talaga tayo mga Pilipino magsuporta, di ba? So sana yun yung ipakita natin. And then, ayun. So ako para sa akin, laban ni Maria Ahtisa Manalo ay malakas yan. So suportahan yan ng lahat ay lalong panalo. So yes, pwedeng maging Miss Universe si Maria Ahtisa, pero tatrabahuhin yun ni Maria Ahtisa Manalo. Sabi nga ganon, kailangan trabahuhin niya. Di ba? So yon. And then kay Kenneth Marcelino naman, so please pray for him. And then, ayun. So, suportahan natin ang ating mga pambato dahil wala namang ibang susuporta sa kanila. Nakakahiya naman kung ang mga Taipan sumuporta sa pambato natin, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.